Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa pagsasalita para walang makaaway na tao. At ayaw mapasok sa suliranin sa buhay kaya laging masipag sa mga ginagawa, para laging may makuhang pag-asenso sa hanap buhay, at hindi nagbibigay ng pagkakataon na mapasok sa kalokohan, at mas gusto ang gumagawa ng mag-isa para laging may natatapos na maayos, matapat sa trabaho ng laging sumusunod sa patakaran sa trabaho. Maaruga sa magulang, handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 21, number 9 at number 33. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ngayong araw ay maingat sa lahat ng gagawin, at pag nangangako ay gagawin kaya ayaw gumagawa ng pangako sa usapan para hindi makakuha ng laging iniisip, at may ugaling maselan sa mga paggawa at mga pagawain. At hindi kayang masuhulan ng pera, at hirap magtiwala sa mga bagong makakausap, laging inuuna ang pamilya ay mapasaya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 18, number 20 at number 24. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay hindi basta gagawa ng walang plano, dahil sa ganoong pag-iisip ay nakakaiwas sa pagkakamali. At laging masipag sa mga ginagawa pag nasa trabaho o maging sa pamilya, para laging mapasaya sa mga ginagawa. Nang laging may good energy ng swerte sa pamumuhay, mahirap pakiusapan dahil mas gusto ang dapat na tama ang masusunod, maaruga sa pamilya, gusto ay laging masayang mga usapan, nang laging may positive energy ng swerte sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, Wala sa isipan ang pagseselos, laging may tiwala sa mahal, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 17, number 22 at number 30. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ngayong araw ang isipan ay matalas na may katapangan pa ang pag-uugali, kaya ayaw ng mga usapang mahaba.
Na paligoy-ligoy, at ang mata ay mapanuri at nag-iingat lagi sa mga dapat na gagawin, nang walang mapasok na suliranin, mas gusto ang magtrabaho na mag-isa, na nakakagawa ng positive energy ng kasipagan at swerte sa buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 22, number 39 at number 11.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay may matapang na ugali, at kung gagawa ng isang trabaho ay hindi nagdududa sa dapat na magawa. At may mahabang pasensya, para maging mas maayos ang lahat. Pag nagsalita ay naninigurado para maging parehas sa lahat ng makakausap. Sa tahanan ay maaruga sa pamilya sa mga pagkain ng maging maayos ang bawat kalusugan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, wala sa isipan ang pagseselos kagad, may tiwala sa mahal, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 24, number 10 at number 5. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masinop sa mga ginagawa para sa tahanan para maging maayos ang buhay pamilya, at sa trabaho ay laging inuuna ang dapat matapos sa gagawin, may mapanuring isipan ng makaiwas sa problema, at hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong makakausap, laging nag-iingat, may katapangan na kayang gawin pag oras na kailangan, at hindi gagawa ng pwedeng mawalan ng trabaho, maingat sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 22, number 17 at number 19.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matapat sa trabaho at hindi gagawa ng pwedeng bagay na masita sa hanap buhay, at ayaw ng mga usapang kaberdihan. Naiinis sa medidinig sa trabaho ay mas nais na mag-isa na gumawa ng makakatapos ng maayos, maingat sa pagsasalita ng walang maging kagalit na tao, at kung may nasabi sa kausap ay pipilitin na magawa, ayaw nang nasisira sa mga nakakausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa mga bituin, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 15, number 18 at number 34. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mapanuri sa mga gagawin at hindi nagpapataan sa dapat nagagawin sa trabaho, may isipan na matalino at matyaga sa mga pinagkakakitaan, at may ugaling madaling mainis, mas gusto ang gagawa ng mag-isa, at hindi kagad nagbibigay ng kaalaman sa ibang tao, at maaruga sa pamilya, gusto ay maayos na laging pag-uusap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color brown, number 22, number 31 at number 18. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at hindi mo makukuha sa mga suhulan ng pera, mas nais na ang maiipong pera ay nagawa sa kanyang trabaho, nang mapanatiling masaya sa pamumuhay dahil naaayon na pera ang hawak-hawak, matyaga sa trabaho dahil ang alam pag may tiyaga ay may tagumpay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa pagpapalabas ng pera, pagtitipid ang nasa isip para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 18, number 29 at number 32. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maingat sa pagsasalita, ayaw nang may makakagalit na tao, sa trabaho, ay matahimik. Nagagawa at nanaisin na mag-isa pa ang magtrabaho, at may matapang na ugali ngayong araw, na kayang ilabas kung kailangan, at pag nakapangako sa pamilya ay pipilitin na gagawin para sa kasiyahan ng buhay tahanan.
Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa sikat ng araw, may katipiran magpalabas ng pera, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 22, number 25 at number 10. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masaya sa mga ginagawa dahil inspirasyon. Ang pamilya, laging masipag sa trabaho at wala sa isipan. Ang kapaguran para mas kikita ng maayos ay may ugaling. Mas gusto ang manahimik para walang aabala sa mga gustong magagawa, at nasa isipan na hanggat bata pa ay kasipagan sa buhay ang puhunan para umasenso, matyaga at masipag ayaw ng mga usapan pagpera, sa suhulan at sa pag-utang, ay lalayo na sa mga kausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 9 at number 25, number 38. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa ginagawa sa hanap buhay, at kung magsasalita, ay maingat na mahinahon sa mga usapan para hindi makasakit ng damdamin ng ibang tao. May katapangan ang ugali pag nasa tamang katwiran, at kung sa pamilya ay masinop sa pamumuhay at laging masasayang pag-uusap, ang gusto ayaw makakadinig ng pagmumura. Madisiplina sa mga gagawin at hindi nagtitiwala kagad sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number 36, number 29 at number 21.